Merong unang beses para sa lahat ng bagay. At nasa sayo yun kung paano mo iuukit ang iyong pangalan sa puso at isipan ng mga tao. Kapag nag-iwan ka ng masamang binhi, kalilimutan ka nila at tuluyang maglalaho ang iyong kasaysayan sa paglipas ng panahon. Ngunit kapag mabubuting gawa ang iyong ipinunla, mananatili kang buhay at patuloy na mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinamunuan ng kanyang bayan at pinagbuklod sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga ito para sa iisang laban, anupat hindi lang tagumpay ang nakamit niya, kundi ang pinakamataas na pagkilala dahil sa pagiging instrumento ng kapayapaan. Isang bansa, isang wika, isang mamamayan kung saan ang lahat ay pantay-pantay. Ang kwento ni Datu Salipada Khalid Pendatun o yung tinaguriang The Greatest of All Time Muslim Leader. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Datu Salipada Khalid Pendatun ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Sali. Siya ay nagmula sa lipi ni Sharif Kabungsuan na kauna-unahang sultan sa imperyo ng Maguindanao simula pa noong ikalabing limang siglo. Siya ay tubong Pikit sa noon ay nag-iisa pang Cotabato at isinilang noong ikatatlo ng Disyembre taong nineteen twelve. Nagsimula siya ng pag-aaral sa kanyang bayan sa Cotabato at kumuha naman ng Bachelor of Law sa University of the Philippines at ganap na naging abogado noong taong nineteen thirty-eight pagkatapos niya makapasa sa board exams. Si Sali din ang pinakamahusay na estudyante ni Edward Cooder na isa namang Amerikanong guro at sundalo noong mga panahong yun, na inilaan ang buhay sa pagtuturo sa mga kapatid nating Muslim sa Mindanao tungkol sa kung papaano magpalakad ng isang pamahalaan, at lahat na ata na lumabas na leader sa buong rehiyon na yun ay naging estudyante niya. Pero lutang na lutang ang kagalingan ng batang si Sali sa lahat ng kanyang mga naging estudyante, at patunay nito ang pagiging malapit nila sa isa't isa sa buong talambuhay nila. Nang sumiklab ang digmaan, kasama niya ring nakipaglaban ang kanyang guro na si Coder, at nang manaig ang puwersang Hapones sa mga unang bahagi ng gera, sumuko ang mga sundalong Pilipino at Amerikano, pero hindi si Sali. Patuloy siyang nakibaka at naging isa sa mga bumuo ng tinatawag nilang Moro Battalion. Pinamunuan niya ang mga